Sa bowl.
Public?
Oo, sa CR.
Oh, dito na ito eh.
Kani mo na yung gikuha sa pangatlo, di ba?
Lima na ka po.
Duwa na lang dayon.
Kulang.
So, kaning duwa. I-aba Iabay pagbutang, iusa sila pagbutang ba?
Iabay pagbutang.
Kani pud iusa pud sila butang. Kay kaning duwa dito sa taas. Taas. Kani dinhi naman sa
Naway pares ng isa.
Okay na na.
So, eh, otro na po sabi ano.
Pagbuwag mo ninyo, ingko iusa.
Ah, <laughs> siyempre ah. Di man kayo dito siya duhaon.
Duwa ang duwa iusa. Pag-abay ba kana pud sila pag-abay.
Mayroon karon daghan.
Ang wala mo butngan.
Mo naman na sakto naman.
Kana
Kana na lang mo kanon kay dako. Kay nagam.
Sige, isa na na. Sige. Pwede pa ba na?
Kani sa tanggalin ng duwa para iusa dila oh. Wala nila yung kaang maganda.
Ay, oo.
Amo yung point. Hindi kay
Kungaon. Kay sa duhaon sa tanan. Isa lang.
Ay, kani gusto ng yuta. Pwede ko sa tamnan.
Kuan man guba mo.
Guba na.
Buslot.
Yan, para iusa. Iangat gunti forward para dako sa tanawon.
Ibutig yuta ang
Ayan, butig yuta ilalim daan.
I 1/4 lang ching.
Kami ilang yuta. Kay butuon man.
Ah.
Nagkagto ba tayo kay nagligo dito?
Oo. Arrange kay ilang mga tanom.
Yan. Namatik na siya.
Ama ni dapit ibutang.
Ito gyapon dyan sa akong gibukuan.
Abay. Dili pikas.
Ya, dyan na. Wait lang, wait lang.
Bagay siya diya.
Ah, na. Na. Ba.
Ayan na, may sahod na. Pila na yan si...
Ah! Ah! Guys!
Uy, hindi naman yan ano, normal yan.
Ba't sinali mo to?
Ay, hindi ako.
Ba't sinali ito?
Hindi kasali siya.
Aba, aba, aba. Oh, sabi muna yung baga doon. Apa! Eh, guys, ngayong araw guys, magpapasweldo.
Tawag ka.
Hindi pa dumarating yung sweldo namin, pero may sweldo kasi monthly to mga tatlong, three musketeers dito. Papa! Ah, dito ka!
Ay, normal yung dalawa.
Ay, normal pala dalawa. Yawa!
Nakapagsalita.
Halika dito, halika dito. Inseng.
Anse, ah.
Pakita yung cellphone. Ah, cellphone mo, Jeopard. Ah, mga cellphone ninyo. Ito silang tatlong guys, nga mga abnormal sila sa kanila.
Hoy, dili lawa ko labot.
The abnormal lang kanilang pinagagawa guys. Alam niyo ba bakit? Yung mga cellphone nila, sira lahat.
Pangguba.
Uy, daan mo niya.
Halika dito, akin na ito si Jeopard.
Dami niya.
Guba.
Ito yung cellphone niya.
Ano man una-una oh.
Guba pa sa iyang naong. Ah, sirang-sira yung may scotch tape na guys. <laughs> Nakita siya gumagawa ng scotch tape niya. Ito yung cellphone niya talagang basag na talaga. Meron siya mga Christmas tree sa loob. Ngayon, itong si Amanda, binilang ko ng cellphone last year. 9,000 yun. Nagsige live live, suba. Nahulog, suba, nag-swimming.
Thank you.
Ito namang si Ansing, kahapon din, nahulog yung cellphone niya.
Nasa taas na.
Pa! Naog doon sa ilog. So lahat sila cellphone sira. Ngayon magpapacheck daw sila. Hindi kay Amanda, nagkanvas sila. Sa kanya 2.8, yung sa'yo?
2.5.
2, 2, 5. Cellphone. Yan, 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 ana, ana. Sa kanya naman, 1.5 sa LCD. Ito naman, utak mo sira din. Hindi. Sa kanya naman, nabasa. So nandun pa sa ilalim ng bigas sa kanya.
Nagbabaka sa
So, binigay ko sa kanilang choice sa kanila. Bibilihan ko kayo ng cellphone na tag 8,000 or tag na 9,000 na yung kagaya kay Britney or kay Amanda before. Kasi maganda yung camera nun, di ba?
Oo.
Oo. Ayaw naman nila. Kasi sabi ko sa kanila, bibili ko ng cellphone pero salary deduction. Since sahod nyo nga, ang binibigay ko kasi sa kanila guys, 4,000 monthly. Oh, kapal ng mukha nito. Sige lang timplag kape. <laughs> Bigyan ko sila ng 4,000.
Isa silang kape.
Ayan, di ba? Bibili ng bago na ganito. Bili or ana na lang. Ito ana na lang para na pa yung kwarta. Ito naman, ayaw nila mag-salary deduction kasi wala na sila makukuha. Next sahod or salary deduction na lang or sahuran ko sila ngayon, ibibili ng cellphone natin, dadagdagan ko na lang. Ayaw nila para meron silang sobra. So, bigyan ko na sila ng laway ko.
Sulod ang laway.
Ayaw nila <laughs> bumili ng bago. Bahala sila. Ipaayos cellphone ninyo with your own money. Bigyan ko sila ng sahod nila. Ah, abe! Ah.
Ah.
Hala, hala.
Eto si Amanda, ang sa kanya, laba, tsaka walis-walis. Kasi ayaw niya magdamo kasi mainit daw sira yung skin niya. Si Ansing naman, yaya kay Chuchay, tas minsan tinitira na niya si Chuchay, ganon.
Tsaka ano kasi? Humay.
Si Jefford naman
Hindi.
Hi!
dito sa mga kapaligiran naman, sa mga kung ano-ano kasi siya lang naman nakaintindi kasi ito naman maintindihan niya. <laughs> Stress ako.
Kung ano-ano yung, kung ano-ano yung binubungkal.
Ah, ngayon,
Hey! Okay.
oh, may natira 1,000.
Next, next. Mamilot ka na daw.
Oh.
Ah, eto sa kanila. Ayaw lang bumili ng cellphone kasi ipaayos nila kasi pag binili nila ng cellphone, dadagdagan ko yan pero wala nang tira sa kanila. Oh, di ko naman kasalanan yun.
Oh.
Lalong-lalo na to. Naglakad lang kahapon, nahulog pa sa kamay niya, nahulog pa sa... Ewan ko ba, abnormal talaga.
Si Kwan man naman si Jim Hugot.
Oh, di ba? Saan nakahulog?
Hoy, bakit ako?
So ayan, ipagawa yung cellphone. Alam niyo na yon. Ang ano, yung...
Paliwanag mo.
Ah! Ako nagbayad ng 500 lang naman, di ba?
Wala gilata si Amanda.
Ay, 500, ito 500. Oh, 500 akin na ha. Yung pang half, 2,000. Diba, binigay ko naman kanina, binigay ko siya ng bigas kasi dun sa
Bigas, oh, bago umuwi.
Ano, ano.
Nagbigay pa ako na siya ng 1,000 nung may namatay, di ba?
Ganon, ganon.
Yung namatay, di ba? Yung ano, ganun mo?
Ninong.
Ganun mo, 1,000.
Ay, hindi, hindi, hindi raw, hindi.
Hi!
Nalaangat guys.
Nagbahina na.
Ah, paayos na yung cellphone, aman, cellphone. Ito dito.
Ito, ipayo pa niya.
Oh, nagpapagawa na sila ng cellphone.
Sa di mga cellphone aning sigka nga hulog.
Ikaw, cellphone bugas.
Gawa na ito, duwang duwa.
Oh, di ba?
Ano ginawa? Ano ginawa? Oh, hala, hala, hala,
Oh, di ba?
Ah!
Oh, tingnan mo.
hala! Oh, no.
Ninong daw.
Oh, di ba?
Sure, oy!
Nagtagay.
Wala na.
Oh!
Ito lang.
Same.
Subungira siya talaga.
<laughs> So, yun na sila, guys. Bahala mo diya, basta kay binigyan ko sila.
Di, lagi ay pag-anak
Ang plano ko sana, bumili ng cellphone nilang tatlo.
Matasan, oy.
Ay, hindi na. Sabihin ko sana, comment down, bibilan ba natin sila ng cellphone o hindi?
Ah.
Ano ba ta? Final answer. Bibili ng cellphone na bago o yan na lang?
Bago.
Pagawa na lang? Sabutin yung lagi mo kunin.
Ay!
Bili oy.
Ako, Bago sana dapat, no?
Ako bibili talaga ng bago.
Ikaw, ano sa'yo? Ano sa'yo?
Ikaw.
Ito na to ako.
Kay dugay kalubat.
Ha?
No? Jefford, ayaw ni Jefford kasi nga, magbibigay pa kasi sa mama niya eh.
Oh.
Tapos next, alam ko kasi, 8,000 kasi yung cellphone. O may 4,000 sila ngayon. Dadagdagan ko ng 4,000 para maging 8,000. Mabili sila ng cellphone.
So next month.
Pero wala silang cash. Oh, okay na lang. Bigyan ko na yung 2,000 tapos salary deduction na lang 2K 2K.
Oh, ana na lang. Every month okay.
Oh, ayaw nga niya kasi ayaw paggamit sila.
Ano, magamit pa mo pud to.
Oh, magamit pa man basta di lang sila masira, di naman sila vlogger na sikat din kaya di nila kailangan magandang cellphone.
Sayangan kasi si
Ang akin kasi gusto ko sila magandang cellphone nila na bago. Kaso, kailangan din nila kasi ng pera. Ayaw ko naman sagutin, pero kung gusto niyo po, i-share niyo po tong video na to. Malay niyo makabili tayo ng cellphone nila.
Yeah!
Ipaayos muna natin yung sa inyo, tapos pag medyo malaki yung income nitong video na to, bibili tayo ng bago. Pero casing muna bili natin. Mag-vlog ulit tayo casing, tapos next time battery naman. Hanggang sa dun tayo sa finale, kayo mag-dismantle o mag-assemble.
Hanggang sa mabuo.
So, Ha? Ayan po yung cellphone niya na ano, yung battery, di ba? May tubig din, di ba? Ano nga to? Lumobo pati, buti pa yung battery nito, may lumobo yung utak nito, hindi ko maintindihan, may laman pa. Thank you so go, thank you.
Bye-bye!
Ano sabi niya? Ang sabi niya?
Sabi niya daw, nagpapasalamat daw siya sa binigay ni Madam na pera pang ano, pang paayos ng cellphone niya. Thank you daw.
Ay!
Ano pa? Ano pa? Ano pa?
English.
Ano yan?
The love is begin. Oh.
The love is begin.
Thank you.
Likay-likay ba?
Te, mahal ko yan, te. Mahal ko yan.
Hi, Madam! Madam, grabe naman yung gold mo, Madam. Yung gold ni Madam, parang pwede magpakain ng isang munisipyo. Grabe. Hi, sir.
Nice meeting you, sir.
Yeah, mga gold nila. Parang Mas mahal pa sa buhay namin yung mga ginto nila.
Lingkod sa lingkod.
Bawal natin ito i-video kasi
Hala, na videohan na ako man dito, oy.
Dam, good morning, Dam. Welcome to Hinaguan Nature Park. Yes.
Hindi, manumbag.
Lingkod sa mo dayon sa talingkod kay init ang panahon. Grabe na.
Electric pan!
Jiling pan!
Nalakot.
Electric pan bateng!
Gwapa karon nga di. Ya, kumusta ya?
Okay ra.
Mga bisita.
Yes, kay ato ni siya karon. Ay sponsoron sa Mr. Cagayan. Oh, dako.
Diri ka manang oh.
Ah, George.
Diri ka manang diri.
Ah, ang cellphone mo.
About to receive from the bounty through Christ our Lord.
Amen.
1, 2, ready, go!
Happy birthday to you!
Sana all kayo.
Birthday to you.
Sana all kayo.
Malansa.
Ito ba yung lasa ng lechon, no? Parang mas masarap yung bata.
Tingnan mo.
Pagkaon jamboy ay pagpagayaruya ka kami.
Maring! Mangayo ka.
Ay, binabalatan mo.
Hindi, patong yung pan ba?
Unsay mo gods?
Nabali akong binir gapon ah. Sa umangga.
Nag-ako bayabas, naghatag sa palor, pagkaon na dinhi magnagipak. Dako kag
Hindi siya babali ikuan.
Eh, depende po sa kagahe.
Depende sa ka-strong.
Mami, grabe gahi kayo.
Gaya kay nga nota.
Kana uhan, yung pasildo kada buwan.
Si Brenda. Jangan kaya kita. Limpyo lagi kaya balay kay puro bayot.
Bako hugaw kayo daghan pinugsitan.
Mora nakahugaw.
Daghan sa mga lama sa kinabuhi.
Ay naman, kaya sa silisa.
Nagbuwag naman sila.
Tinuod na, tinuod eh na, di na content.
Dugangan pa natin.
Eating lechon. Ching, kaon Ching. Nagkakaon ka ganina? Wala.
Ako yung dalaan. Hi, Ate Rubilin Gitalada. Hello.